It's twinkle time.
Sa isang maliit na nayon, isang magsasaka at ang kanyang pamilya ay namuhay ng payapa kasama ang kanilang alagang mongoose. Ito ay isang kwento tungkol sa tiwala at hindi pagkakaintindihan. Isang araw, iniwan ng asawa ng magsasaka ang kanilang sanggol sa pangangalaga ng mongoose habang siya ay umalis upang kumuha ng tubig. Habang siya ay wala, isang makamandag na ahas ang pumasok sa bahay, papalapit sa sanggol. Ang matapang na mongoose ay nakipaglaban at napatay ang ahas na iniligtas ang sanggol. Pagbalik ng asawa ng magsasaka, nakita niya ang mongoose sa pintuan na may dugo sa bibig at mga paa. Sa madaliang pagpapasya, inisip niya na sinaktan ng mongoose ang kanyang sanggol. Sa galit, hinagis niya ang isang mabigat na palayok sa mongoose at agad itong napatay. Sa pagmamadali niyang pumasok, natagpuan niya ang sanggol na ligtas katabi ng patay na ahas. Nang maunawaan ang kanyang pagkakamali, siya ay umiyak sa pagkawala ng tapat na mongoose. Ang aral ng kwento ay ang padalos-dalos na mga aksyon at pagtalon sa konklusyon ay maaaring magdulot ng malungkot na kahihinatnan. Mahalagang tipunin ang lahat ng katotohanan bago gumawa ng mga desisyon.
Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!